Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Isang agaw pansin sa 2025 Eurobasket ngayon ay ang 18-year-old player ng Finland, Mika Muurinen. Siya nga ang pinakabata na player sa tournament, subalit talagang gumagawa nga siya at malaki ang ambag niya sa team na pinabagsak ang Serbia sa round of 16. 2023 na mag-dominate siya sa FIBA World Cup Under 16. 2024 naman ng Olympic qualifiers, kinuha na siya para sa seniors ng kanilang national team. At ngayon ay isa na nga siya sa mga solid bench pieces ng kanilang national team, mga kaibigan. Obviously, payat pa nga ang katawan niya, subalit may tangkad siya na 6'11", may galaw na pang guard, may tira sa labas, high flyer at kayang magdala ng bola. Kaya naman talagang nakatitig sa kanya ng husto ang mga NBA scouts. Siya ay isang 5-star recruit na nakatanggap ng offer sa mga kolehiyo na tulad ng Duke, Arkansas, Michigan, Kentucky, Indiana at madami pang iba. Subalit nag-commit na nga siya sa North Carolina Tar Heels, ang kolehiyo na humubog sa tulad nila Michael Jordan, Jerry Stackhouse at iba pa. Projected din siya na maging top 10 pick sa 2027 NBA Draft at inaasahan na siya ang magiging future ng Finnish basketball. Tila ba sinasanay na nila ito tulad ni Shai Gilgeous-Alexander noong 2016 Olympic qualifiers na ginawa sa ating bansa, kung saan ang batang SGA ay parte ng team subalit umiinit lang ito sa bench, habang si Muurinen nga ay gumagawa pa talaga kanina ng back-to-back 3-pointer sa fourth quarter sa harap mismo ng 3-time NBA MVP Nikola Jokic, at isa nga ito sa mga naging susi sa kanilang major upset win. Tandaan nyo nga ang pangalan ng Mika Muurinen dahil tiyak na hindi itong huling pagkakataon na maririnig mo ito sa mga susunod na taon. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang kanina naman ay opisyal nang naging parte ng Basketball Hall of Fame ang one of the best pure shot makers of all time, Carmelo Anthony, at 3-time Defensive Player of the Year winner Dwight Howard. Well-deserved nga ito ng dalawang player na iniidolo na madami noon. Bagamat hindi sila naging league MVP ay alam nga ng madami na may mga taon talaga kung saan sila ay mga MVP caliber players din at nasa usapan ng best player in the league noon. Kasama nilang napasama sa Hall of Fame ay ang buong Redeem Team squad na kinabibilangan ng late great Kobe Bryant, LeBron James, Dwyane Wade, Carmelo Anthony, Chris Bosh, Dwight Howard, Chris Paul, Deron Williams, Jason Kidd, Carlos Boozer, Michael Redd, and Tayshaun Prince. Ang Redeem Team na ito ay ang nag-uwi ng gintong medalya para sa Estados Unidos noong 2008 Beijing Olympics, isang bagay na hindi nila nagawa sa 2004 Olympics at 2006 World Cup. Sa roster na ito ng Redeem Team, ang tanging naglalaro na lang nga ngayon sa NBA ay ang 41-year-old LeBron James na member pa nga ng All-NBA team last season. Ibig sabihin ay parte pa siya ng top 15 best performing players sa liga. Isang napakatindi nga ito na pangyayari, mga kaibigan, Ang makatanggap ng Hall of Fame jacket habang naglalaro pa ay isang bagay na ngayon na lang nga nangyari sa history ng NBA. At hindi lang nga ito basta naglalaro pa, bagkus pasok pa nga sa top 15 best players in the world. Kaya naman wag nga natin ito i-take for granted dahil hindi ito madalas na mangyari. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?